Oh. Uy. <laughs> Ano to? Silay. <laughs> Silay guys. Dito pa rin tayo sa pinakaluma nating spot. So ang unang huli natin, silay. <laughs> Silay. So hindi na ako nag intro guys, hagis na tayo kagad dahil malakas na yung hangin. Malakas na yung hangin guys, hindi na, hagis na tayo kagad. Wala nang sabi-sabi ito. Medyo malakas na yung hangin guys eh. Pababaw lang to guys. Taga tuhod lang tong spot na to. So fast retrieve tayo. Para hindi tayo sasabit. Uy, fish on. <laughs> Karambing. Karambing. Guys, karambing or goatfish. Karambing, huli sa ajing. Ah, di ka makawala. So ajing yung gamit natin guys, ang pinakamaliit na setup. Pinakamaliit, pinakamagaan sa lahat. Panghuli ng mga maliliit na isda. So yan yung ajing. Ito yung pinakamaliit na setup sa lahat ng setup dito sa shore casting. Sa shoreline. Mas maliit pa ito kaysa sa U L. So ayun. Sobrang excited natin, hindi na tayo nag-intro. Welcome back pala sa ating channel guys. At dito pa rin tayo sa ating spot na nakatago sa amihan. Ito lang yung naispatan ko talaga guys na ano, na lugar kapag malakas yung amihan. May nahuhuli naman. May nahuhuli naman. Pero ngayon tanghali na. Gagamitin natin siyempre yung pamain din na magaling kahit tanghali na. Tenkara. Tenkara fly lure, homemade, ah, handmade.
Oh! Fish on! Sinalubong pala guys. Ay, malakas. Aroy. Nakasabit pa talaga. Uy, tanggal, natanggal. Malakas guys. <laughs> Kanuping na pula. Kanuping na pula sa laot. Kanuping laot. <laughs> Whoops, ano yun? Main line? Oh, hindi. Ano lang. Huli guys. Hagis tayo ulit. So sa mga babae pala na gustong mag-fishing, mag-angling, ito yung masasuggest ko sa inyo na setup, yung ganito. Dahil ito yung pinaka, pinakamagaan, pinaka-relax, at pinakamadaling gamitin na setup guys. Ang spinning na adjing setup. Napakagaan guys. So, sobrang gaan. Tapos ito rin yung madaling ihuli ng mga isda kasi yung mga pinapain dito, mga maliliit lang rin na mga maliliit lang rin na pamain. Hit, sumabit ako. Mga maliliit lang rin na pamain yung fish on. Fish on guys. Naku, grouper yata. Ay, hindi. <laughs> Dalag. Ang laking dalag. Aray ko. Ang laking dalag guys. Dalag. Dalag. <laughs> Yan o.
Uy. Uy. Hala. <laughs> Kastila na titi. So konti ang huli natin guys, alam na. Kunin na natin ito at gagataan na lang natin. Pag-uwi natin ng ano, doon sa barracks. Gagataan na lang natin yan. Dahil kunti ang nakuha natin. Dahil kunti, tutudasin ko na rin to si ano, si Titing Kastila na to. Diyan ka boy.